Hinuli ka, ang sabi, expired ang rehistro.
Opo, sir.
Alam mo ba na hindi expired ang rehistro ng motorsiklo mo?
Opo, sir, yun pong pagkasabi ng kasa na 3 years daw po.
Totoo. Totoo yun, 3 years.
Siya po yung kasama ko <laughs> nung araw na yun na pagkahuli galing kaming munisipyo ng Malolos, sir.
Pero may helmet kayo nun.
Opo, sir. Opo, sir.
May helmet kayo ngayon.
Meron din po, sir. Meron po, meron po.
Mabuti, hindi ka na hold up.
<laughs>
Pagka sa ka, baka mapigtas yan tainga mo. Pati tainga mo. Oh. Ano ba yan?
Ay, wala lang. Tagbe-20 lang po ito, sir.
Tingnan.
<laughs> Natutuwa lang ako nakita sa tenga ko.
Usapang barkada, ano ka ba?
Ah.
Totoo o hindi? <laughs>
May halo. <laughs> Sir.
May halo ng kaunti. Ano?
Oo.
Yeah. Kuya, saan ang office ng traffic dito?
Doon po sa ano, sa Konsi.
May kausap po, may kausap po.
Konsi, saan ba ang opisina ng traffic enforcer?
Doon, doon.
Sa Cayetano.
Cayetano. May Cayetano.
Cayetano ba?
Sa eskwelahan.
Hindi ba sa
Malayo dito.
Ah.
doon po sa Central
Malayo dito, kuya.
Ay, doon sa may eskwelahan lang po.
School.
Ng Central.
Central School.
Malalakad o...
Hindi po, hindi po.
Ah, hindi po. Kailangan may sakyan kayo.
Alin ang malayo? Yung puting building o yung school?
Eh,
Halos parehas po, katapatan mo yan.
lalampas pa kayo. Lampas pa po.
O sige mamaya, sige, may kausap lang po.
Okay, sige.
Sige po, sige po. Sige. Diyan na kayo.
Traffic enforcer po, ano?
Brothers, may dala kayong sasakyan?
Ah, sir. Meron, sir. Sunod na.
O sige. May dala kang motorsiklo.
Meron din po, sir.
O sige. Kuya, paglabas namin dyan,
Lalabas po kayo ng ano, ng highway. Babalik kung ano, papuntang palengke.
diretso ba yan?
O, pagdating po,
O liliko?
Pwede rin dito. Pwede po rito. Dito po.
pwede rin po dito. Pagdating po sa kanto, kakaliwa kayo papuntang palengke.
Tapos,
Tapat po ng Jollibee yung Central School.
andun yung office ng traffic.
Nandun po sa lugar na yon, doon po sa may Cayetano Complex.
Okay.
Gawing kanan po yun, yung school.
O sige.
May parking po ng mga tricycle.
Sige po.
Saan ang office ng traffic? Saan?
Yes, sir. Nandito, dito po.
Okay, sige. Saan dyan?
Kaso mami, may graduate kami, sir, eh. May nangyari doon sa may kawayan.
Ano, walking distance yung traffic?
Yes, sir. Okay lang, sir.
Kumusta, brother?
Okay lang po, sir. Parati ako nanonood din sa inyo, sir.
Salamat. Taga saan ka?
Atay, bete.
Manila po, sir.
Nita.
Ah, okay.
Dito lang po, sir.
Happy ka na ba dito?
Yes, sir. 15 years na rin, sir.
Pamilyado?
Yes, sir.
Asan pamilya mo?
Sa Manila, sir. Every day, sir, nauwi rin, sir.
Grabe kasingot.
Ah, ganon.
Opo, sir.
Ilan taon ka na dito?
Dito, sir, 9 years po.
Ah, dito rin ba sa traffic?
Ito po, sir, yung sa traffic po, sir.
Ah, dito rin.
Sarado. Kaya lang ta.
Parang walang tao, ano?
Papel.
Walang tao, ah. Brother, balik tayo.
Sige po, sir.
Tol, salamat.
Opo, sir.
Thank you rin po, sir.
Walang tao, eh. Balik tayo, brother. Tol, salamat.
Opo, sir. Thank you rin po.
Nandito po ngayon yung, kaya po ang hepe ng traffic enforcer po natin.
Brother, galing kami sa office mo.
Ay, talaga pong nagpaalam ako kung galing ako sa kasal.
Hindi, wag kang mag-explain sa akin.
Nag-aanak ako ng kasal.
Hindi mo kailangan mag-explain, boss ka eh.
Kaya talaga nag.
Hepe, ang pulis ba na deputize ninyo, sineseminar ba ninyo?
Huwag po kayo magagalit, sir. Hindi po akin to. Pulis talaga to.
Hindi, alam ko, pulis. Pero under ng office mo.
No, sir. Sa munisipyo kasi consultant ako sa enforcer lang, hindi ko sakop ang pulis.
So itong mga pulis na deputize ng local government, direkta sa under of what office?
Yes, sir. Mayor's officer.
Mayor's office.
Oh, retired police din po ako.
Kaya nga magaling kang sumagot eh. Ano? <laughs>
Yung pong... Sorry, sir, ah.
Sino kuya ang pwede kong...
Ay, sir, hindi rin dito yan. Police Malolos to.
Pero Municipality of Balagtas.
Yes. Ganito, sir, yan. Yung po...
Under siya ng Provincial Mobile Force Company.
Yes, sir. Yes, sir.
So, anong office pupuntahan ko? Administrator or Office of the Mayor?
Ang... Doon po sa Intercity, meron po sila opisina ron.
Ang
Headquarters ng dito po.
nitong ano.
Ditong hepe nila.
Pero gusto kong makausap muna kung sino dito ang responsible na nag-i-issue ng ticket sa pulis para maging deputize sila.
Ang pagka po kasi nag-issue nito is tuloy ako nag-issue nagpapa-issue ako sa enforcer ko ng ticket, it dito lang. Within Balagtas.
Pero salamat ha, wala akong nare-receive na complaint sa enforcer mo.
Kasi po ako, pagka nagkamali enforcer ko, on the spot, nalaman ko, masuspendido kagad siya.
Tsaka hindi mo kinukotahan.
Hindi. Ayoko nun.
Oh, kita mo? Kita mo, oh. Nasa hepe talaga yan.
<laughs> Totoo naman yun.
<laughs> Aminado, no?
Totoo, sir, yun. Kasi ako eh, sabi ko nga sa kanila, basihan tayo sa sahod natin.
Kaya po.
Ako, kontento ako sa sahod ko, kaya kailangan maging kontento kayo dito sa sahod nyo. Dahil talaga pagka nagsisilbi ka sa gobyerno, hindi ka yayaman. Hindi kayo, ano.
Kailangan may iba kang negosyo na legal, partner ang iyong pamilya. Tama?
Yes, sir. Ako naman eh, halang negosyo. <laughs> Kaya lang, retirado na tayo.
Kaya lang, pensyonado.
May pension yung dumadating sa atin.
Yan eh, di ba?
<laughs> Yes, sir.
Alam mo ba ang dalawang problema nitong pulis na humuli? Number one, mali ang pagkahuli dahil sinabing expired ang registration, hindi naman. Number two, kinumpiska ang lisensya ng rider, hindi naman siya deputized ng LTO.
Alam niyo, talagang deputized lang talaga nakaka-confiscate ng license.
Oo. Oo, kaya, ngayon kuya, hepe, siyempre, kinumpiska ang lisensya, sinorender dapat ng pulis. Saan ang pwedeng tubusin to?
Ang nangyayari po kasi dito yan, ang kalakaran nila. Eh, hindi pa isa pang problema dyan, hindi na sinusurrender dito.
Doon na nagtutubusan.
Kailangan, no, no, sir. Babayaran mo rito at pupunta ka pa ron.
At talaga naman, ano, dapat makarating ito sa mayor. Malaking problema ito para sa motorista. Minumungkahi ko, i-correct.
Yes, sir.
Kawaawa yung motorista.
Yes, sir.
Ano?
Makakarating.
Pero saan po yung bayaran at babayaran na namin to, kakasuhan na lang namin yung pulis.
Dito po, sir.
Hindi na kami magko-contest. Maraming abala pa, hepe. Dito.
Window 4 po, sir.
Ay, sorry, sorry.
Window 4. Yes, sir.
Hi, ma'am.
Wala rito yan. Alam ko, hindi nila sinusurrender dito yan, di ba?
Pero sa inyo magbabayad.
Excuse, sir. Excuse lang.
Sige.
Saglit, bibigyan natin kagad ng solusyon this day.
Kung magko-contest, magpapabalik-balik pa si rider. Absent sa trabaho. May trabaho ka ba?
Ano, meron po,
Wala.
Boss, boss.
sir.
Hmm?
Papano kami kasama ko si, ano,
Meron po, meron po.
Magkano ang sweldo mo araw-araw?
si Congressman
Actually po, hindi po sa araw-araw, sa per client po, sir.
Per client.
Andy.
Opo.
Anong client mo? Lalaki, babae?
Ah, sige, sir.
Lahat, <laughs> lahat po. <laughs>
Sir, pwede tayo sa itaas. Aanuhin ko yung ating, yung ano ni Mayor.
Sige, ma'am.
Para tuloy yung license na pinag-usapan natin, dapat dito na niya dinadala kung sakaling wag na papakita dito.
Yung problema, para ma-address din, ano?
Yes, sir. Rekta kasi yun.
Si Dr. Ray Suatenco, siya po ang ano ni Mayor.
Administrator.
Yes, sir. Lahat ng Pinapanood kita lagi.
Boss, amo, commander. Magsusumbong ako sa'yo.
Good afternoon po.
Pero bago ako magsumbong sa inyo, gusto kong sabihin, wala akong natatanggap na complaints against enforcers ng Balagtas. Enforcers. Itong issue na to, wrongful apprehension ng pulis. Kaya po ako'y pumunta sa inyo, ang ticket na ginamit, Balagtas.
Balagtas. Opo.
Dalawa po ang issue dito, naging tatlo na. Unang issue, sir, chinarge ng pulis ng expired registration ang rider.
Yes po, sir.
Pero hindi naman expired. Pangalawa, kinumpiska ang lisensya, hindi naman siya deputized ng LTO. And third concern, brother, ito pala, kung tama ang pagkahuli, babayaran namin sa Treasurer's Office, tapos hahanapin namin yung pulis para yung lisensya makuha.
Opo.
Brother, matanong ko kayo, ano? Kasi ang Maynila, lokal na pamahalaan ng Maynila, nagbibigay ng 20% sa pulis. Pag nakahuli ang pulis na ang worth ng multa is 10,000, meron siyang 2,000. Kayo po ba nagbibigay ng incentive sa Malolos?
30%.
30%. Magkano kaya ang multa ng sinasabing unregistered?
Ang isang huli po, 150 lang yun.
150 lang po isang check nito.
Isang violation.
Oh, walang check, isa lang, unregistered, isa lang.
150. Eh kung magko-contest, di absent ka.
150.
<laughs> Di ba?
150.
Hindi, alam ko naman na hindi ninyo basta pwede i-cancel kasi dapat undue process magkakaharap eh. Di ba?
Yes, sir.
Babayaran na lamang natin. Ang problema, Chief, brother, yung lisensya, hahanapin pa namin yung pulis. So kami nang maghahanap ang
Ano sino po bang pulis?
Sa ano eh, sa
walang pangalan eh.
Sa PPSC po.
PPSC, sa Intercity.
Oo.
Intercity.
Malolos Police po ito eh. Pero ang gamit na ticket, kung dito sila nag-ooperate nung panahon na yan.
Hindi, nabanggit ni Hepe.
Oo.
Kumbaga, nasa jurisdiction ninyo, kaya nag-i-issue kayo ng ticket.
Oo. Ticket.
Mm.
Pagka po ano yan, babayaran dito, dadalhin sa Intercity, sa kanila re-release. Ganun sila.
Ang daming abala, ano?
Yun ang concern ni Congressman.
Oo. Hindi po nila sinusurrender dito yung ano, yung confiscated na license.
Dapat doon, dito, kaliwaan.
By the way, Chief, brother, for your information, may kasama kong IAS personnel eh. Sasampa namin ang kaso yung pulis para maitama natin yung maling ginagawa. Nakakaperwisyo kasi. So, babayaran na lang namin ito sa baba. At
Tapos hanapin niyo yung police.
kausap ko na yung chief ng Provincial Mobile Force Company. Kausap ko na, naghihintay na yun sa Malolos, Bulacan. Gaano kalayo dito ang Malolos?
5 to 6 kilometers.
Mga 30 minutes. Ay, hindi bale, talagang ganun eh. Actually, Chief, kaya tinutulungan ko ito ng face-to-face. Mahirap kung tatawag lang ako eh. Siyempre, pag ikaw nakausap ko, nagpakilala ko, parang ang dating sa'yo, paano babaraso si congressman ah. Iba yung, hindi, iba yung magkaharap eh.
Hindi naman, sir. Yes, sir.
Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, papakilala ako sa'yo dahil ang iniisip ko, under your supervision yung panghuhuli sa traffic violators. Ay pag nagpakilala ako sa'yo, eh siyempre, iba ang dating.
Yes, sir.
By the way, Hepe, nabanggit natin na 150 pesos lang to.
Yes, sir.
Barya lang, no? Pero hindi yun ang usapin eh.
150.
Yung maling trabaho ng pulis, absent sa hanap buhay. Yun ang issue doon. Magkano lang yung 150 pesos? GCash lang eh, mabibigyan ko na to. Tsaka mukha namang can afford to eh.
Kaya naman, sir.
May gold pa yung hikaw niya.
<laughs>
No? Tapos yung kanyang hindi ko alam kung partner o shoe force niya, ang daming gold. Anyway, salamat po sa abala.
Salamat po.
Ba, may bayad to ha.
Hindi ko pwede mag-picture. <laughs> Oh, sige po. Thank you po. Thank you po. Sir, kailan po yun natin dito yung sa RSAP? Yung...
Kailan mo gusto?
Ah, <laughs> sige po, sir. Sana po maano. Yung marami po riders kasi na Apa, sige po.
Salamat kuya sa support ha.
Apa, sige po.
Oh, salamat po.
Apa, thank you po.
Anong problema mo? Ba't payat ka? Kapatid, binata, may asawa?
Picture tayo sa baba mamaya.
May asawa po.
Ako, hindi pakialamero, pero mag-reduce ka.
Ako.
Bata ka pa eh.
Thank you po. Sir, pwede makipicture?
Siyempre.
Okay, 1, 2, ready. Isa pa, isa pa.
Okay, 1, 2, ready. Okay.
Thank you.
Okay na.
Brother,
Thank you, sir. Thank you.
dahil mali ang huli sa'yo, maliit lang na halaga, pero ako magbabayad.
Mm. <laughs> Salamat po, sir.
Oh. From here, tatakbo tayo sa Malolos.
Intercity. Opo, sir.
No.
Oo.
Suspended muna yung hanap buhay mo ngayon. Kita mo, nakita mo yung abala?
Wala muna. <laughs>
No? Hahanapin pa natin yung pulis, gawa ng lisensya. Kita mo yung abala?
Mm.
Hepe, nakita mo yung abala?
Oo nga, sir. Naiintindihan ko naman.
Absent sa hanap buhay, tapos hahanapin pa yung pulis. Mali na nga ang pagkahuli, hahanapin pa ang pulis.
Alam mo yung Intercity, di ba? Meron silang ano doon, nandun ang mga license na nahuhuli.
Yun nga pong sinabi nung nakaraan, sir.
Saan yung Intercity?
Alam po niya, Bocaue. Bocaue. Sa kupo ng Bocaue.
Sa may rice mill po ata yon.
Bocaue.
Pero sa main office, sir, dito sa Malolos talaga.
Hindi, yung lisensya na yan, nasaan?
Si Head yung lisensya doon sa Intercity.
Nasa Intercity daw po yun. Opo.
Saan yon?
Dito.
Dito lang sir sa Bocaue.
O di, para hindi sayang yung oras natin, kukunin muna natin yung lisensya.
Diretso na sir tayo sa lisensya.
Ito, kaya ko isinama para mawi-witnessan nila na kinumpis ka ang lisensya.
Kung ano nga ba.
Salamat, kuya.
Thank you, sir.
Nadamay ka pa. Abala. So, kukunin, alam mo yon
Sige.
Kunin mo natin. Yes, sir.
yung...
Intercity doon sa main.
Okay.
Mauna kami, sir.
Sige. Eh, susundan ka namin. Hindi namin alam eh.
Ah, sir.
Tingnan.
Okay.
Hindi, dira sa Intercity lang.
Idol. <laughs>
Ay, ano na. Papicture ka na. Dali na. Ah, nahiya ka pa.
Okay, thank you po, sir. Magandang ano. Salamat po sa inyo.
Gandang lalaki.
Kami din ikaw. <laughs> Baka maglayas.
Selfie. Pag selfie, magkano bayad?
Sige na. Kaptibe.
Thank you po.
Kong.
150 ito.
<laughs>
So, alam mo yon.
Ah, opo, sa Intercity. Rice mill, malapit sa rice mill.
Sige, bubuntot na lang tayo.
Sige po. Ito. Kunin ko muna ang service ko.
Sige, buntot na lang tayo.
Dito na lang po.
Kunin po ulit, sir, ah.
Ay.
Baka marinig namin usapan niyo. <laughs>
<laughs>
Ah, pwede po.
Sige po.
Halika, bunso. Picture tayo.
Ilan po sila?
Salamat po.
Yes. Sige. Ako na. Mas maganda yung selfie.
Ay, against the light.
Hindi ka uhulihin, hindi ka huli.
Ay, hindi po.
Ano pang ano to?
Pag mali ang huli sa inyo, pwede. Pero pag tamang huli,
Isa pa, sir.
Sir, thank you po. Salamat.
Kita niyo yung ginawa ng pulis, paikot-ikot kami. Paikot-ikot kami, kuya.
Lagi kita pinapanood, ha?
Hindi, babayaran mo, tapos hahanapin mo yung lisensya mo.
Ito pa, yan po.
Hindi ba? Mura lang naman yung multa eh, 150 pesos.
Per violation.
Pero yung perwisyo, maling panguhuli, perwisyo, abala, absent sa trabaho. Ngayon, yung IAS, kaya ko isinama yung investigator para malinaw na sa kanya kung ano yung maling ginawa ng pulis.
Police.
Hindi ko na kailangan sumulat.
Lakas pa naman ng boses.
Sige po. Buti pa ito, oh. No?
Congressman, pwede ba akong magpaliwanag ng konti? Isa po ako, driver na traditional na jeep.
Sige, habaan mo. Oo.
Nakakonsolidate po yung jeep ko.
Alam ko na ikukwento mo.
Ang biyahe ko po, Santa Maria Monumento. Kaya kalaban ko, yan, Buhala. Barangay Metrolink. Ang lalaki bawat minuto, hindi na kami makakuha ng pasero. Eh, yan ang kalaban namin, di sa MacArthur.
Tingin ko naman sa'yo, mabubuhay ka nang hindi magmaneho eh.
Hindi yo.
Oh.
Eh, may jeep po ako eh. May driver ako.
Oh.
Bisa man ako bumibiyahe.
May kilala ko sa Naic, Cavite. Yung jeep, iuhulog natin, titirahan nyo ng talaba.
Ako po, mahal na mahal ko yung jeep ko.
O, di ba?
Kaya naman po, eh, mawala kayo sa amin mga driver, hindi lang ako.
Ako, awang-awa sa inyo, ang problema, kulang ang aking kapangyarihan.
Okay, kung magsenador po kayo, dito po kami.
Naku, manghuhula ka ba?
Abay kami, eh, basta yung transport na naghumawak sa inyo, mga driver.
Ilista mo pangalan nga nito para pagka natalo tayo, ito sisisihin ko.
Oo, opo.
Payag ka?
Hindi, payag ako, pero ikakampanya ko talaga kayo.
O ikaw kuya, naniniwala ka ba sa kanya?
Hindi, kakampanya ko kayo eh.
Save mo number mo para
Save mo. Para pag natalo, sisisihin kita.
Ako lang, pakihawak na. Oh, yeah. Ako po sino.
Kuya, taga Nueva Ecija po ba kayo?
Hindi po, balagtas po ako di talaga dito.
Ilan ang anak mo, kuya?
Apat po eh. Totoo. Ay, natabingan.
Ilan taon ang bunso?
Ah, ano na po eh, 28.
Ay, wag ka nang maghanap buhay. 28 na ang bunso mo.
Sir, wag na, wag naman ganun.
Sige, 09
09 20
20 574. 574.
57.
Ako na nga. Hindi pa naman to.
Ay, ito.
Yan, hindi, yan.
Yan, ma'am, ayan po. Yan po.
Personal ba ito ni sir?
Oo.
Hindi, kanya.
Ah, sa iyo?
5 7 4 3 6 5 9. Oh, Brother Matt, alin dyan? I-miss ko.
Fernando Dionisio po.
Fernando, pambihira naman, mayayaman ng Dionisio eh.
Hindi po, akala niyo lang po, pero nakita niyo po yung halos kamag-anak ko, puro nagsusupot lang, kaya kakasama po.
Ilan ang jeep mo?
Isa lang, single operator lang po ako, kaya nakonsolidated po ako.
Isa lang. Kuya, nagpa-consolidate ka. Anong balita sa modernized jeep daw?
Ang pondo namin, nasa 1 milyon, eh, natatawag kami na, kailangan 5 million daw ang kailangan ano namin, ang savings namin, eh, 1 million pa lang kung mahigit eh. Eh, ano ibibili namin, eh,
Bakit kailangan ninyo ng savings? Ay may programa ang gobyerno dyan. Isasubsidize yung 10% para makautang kayo ng modernized vehicle. Ilan po kayong nagpa-consolidate?
almost ano po kami, nasa kulang-kulang 80 po.
Ngayon, kung kayo nagpa-consolidate at hindi kayo natutulungan ng LTFRB para maka-avail ng modernized vehicle para sa compliance nito, wala kayong problema. Ang problema sa LTFRB.
Eh, yun nga po eh, ito yung mga ano ko po eh, board director, ito yung mga chairman namin eh, yan, LTFRB, mga,
Hindi, ganito na lang kuya. Brother Matt, yung number niya. Oh.
okay po ba yun? Okay po, salamat.
Mag-update kami sa iyo, yung iyong board of directors o yung head, yung chairman.
Oo, oo.
Kakausapin ko para malaman natin kung anong problema mo. Pero kung hindi magampanan ng LTFRB yung kanilang tungkulin para sa inyo, wala kayong problema, hindi kayo pwedeng hulihin.
Tatatarin ka natin.
Di po, pararating ko po kay, ano, kay chairman doon sa...
Sige kuya, may lakad pa kami.
Maraming salamat po sa entertain.
Oh,
Napakalaki halaga. Iba talaga kayo, Kong.
Hindi, siyempre.
oh, sir, papa-picture daw po itong si...
Kong.
Alam ba nito may bayad to?
Kwenta po isa. 1, 2, 3.
Meron may picture ba kami?
Diyan po sir, binibigay yung mga lisensya eh.
Oh!
Hindi po sa akin. Humingi lang po ng ticket sa akin, sir.
Nasa na?
Sir, nag-iisip ng ticket.
Sa amin lang po humingi ng ticket. Sa office lang po.
Taga-bigay ng, taga-issue ng ticket sir.
Magkano ang iyo?
Eh, wala po. <laughs> Nahuhuli nga rin po ako eh.
Nahuli rin sa PMFC madalas eh.
Grabe.
Sige po.
Oy, nabala ko si Hepe.
At pare ko yan.
Yung pare mo.
Pare DJ, oo.
Ay, hindi, retired police eh.
Oo, eh, talaga magaling po yan.
Idol natin yun.
Kaya,
Yung lisensya mo, kinumpis ka rin.
Ano po sir, yung sa anak ko po yung license niya, kinuha yung Xerox.
Hindi, sino nagkumpis ka? Police.
Opo, yung PNP Xerox.
Police na naman.
Opo.
Nako, may problem. Hepe!
Ikaw. Pero ikaw ang chief ng traffic. Tapos, hindi ka pagtitiwalaan ni Mayor kung hindi okay performance mo. Pag-usapan ninyo ni Mayor.
Yes, sir.
Teritoryo ninyo ito. Alam mo yung sinasabi ko, na sa pamamagitan mo, may paparating kay Mayor na may maling trinatrabaho yung mga pulis na nade-deputize.
Yes, sir.
Tiyan mo, kinumpis ka
Makakarating, sir.
Paunang
yung Xerox ng license kasi kaya Xerox, may problema rin tayo sa LTO, walang plastic card. Daig pa ng Quiapo, sa Quiapo, may plastic doon na.
Marami. Correct po.
O, kita mo, nakaka-relate. Anong fake na lisensya mo? <laughs>
Paano po yun, Colonel? Kukunin ko po yung Xerox ng lisensya ng anak.
0969
Sumama ka sa amin. Sinong pulis nang huli sa'yo?
405
Nandun po sa binayaran ko na po kasi.
667.
Nakasulat pangalan?
Opo, nandun po sa receipt.
Wala po, ano lang, PMFC lang po, tapos pirma nung
Pangalan, sir.
Jason sa lagay mo.
officer.
Ay, perma lang.
Nandun po sir,
Wala pong name.
Jose Sonsa.
Nakasulat?
Ah, Jose Sonsa.
Walang name.
Walang name.
nakalagay po kasi doon, ano,
PMFC, sir.
SP1, no? SPO1, tama po.
SP1.
No?
Brother, sama mo nga saglit. Hiramin saglit yung ticket, pipicturan lang namin. Idadamay na namin sa problema yun. Hepe, bahala ka na kay Mayor.
Miss call kita, sir.
Kaya paki, ano mo na ako, paki-send mo yung name mo.
Ah. Sige, sir.
Text mo yung name mo sa akin para i-save ko. Kasi hindi ako sumasagot pagka hindi
Kinuha mo ang number ni Hepe.
Okay, sir.
naka-in.
Benji. At ite-text ko yung number ko.
Kinok. Yes, sir.
If ever, sir, pagka sa Balagtas na lang, text nyo lang ako, ako na bahala.
Oo.
Tulungan ko na lang.
Ay hindi, pagka may violation, ayaw kong nang-aabala.
Ah, hindi naman, sir. Hindi naman ganun.
Ano eh.
Brother, sinong pulis ang nanghuli sa anak mo?
Wala po nakalagay, sir.
O yan, kita mo, mali yun.
Ayan po, wala po nakalagay.
Ah, kunin mo nga yung picture nung ticket niya at idadamay ko na yung pulis na yun. Yung pala may 30% eh. Kaya pala masipag eh.
Ganahan talaga.
Ganado.
May messenger ba kayo?
Ang taas magbigay ng
Opo, sir.
Send mo sa messenger.
lokal na pamahalaan ng
Wala akong data, sir.
Ha?
Balagtas, 30%.
Hindi, mag-send dyan kahit walang data.
Sa 10,000
Ito, sir.
Send dyan.
halaga na huli, 3,000 sa pulis.
Paano ba, sir? Messenger muna.
Ah, ako muna maghanap sa messenger mo.
Kaya
Sige po, sir.
Pangalan mo.
ito, bata ito ng pulis.
Kong Jane po.
Ha?
Halika nga.
Kong Jane. Khong.
Khong.
Pero ganito po, sa 150 po kasi na 45 pesos
Jane.
Yan.
ang
30% sa madaling salita.
Jhane.
yes po.
Oh, magkano ang iyo doon?
Jhau E.
E.
Wala po, sir, dahil ako rin
E.
Pasok. Pasok
po kasama na
Wala.
lahat sa ano yan.
nahuhuli dahil
Hindi. Ano ka ba? Binata, may asawa?
pamilyado po. Teka, bigay lang po ako ng ticket sa kanila, sir.
Ay, dahil pamilyado ka, libre ka.
Ito.
Sige, sir.
<laughs>
Nga.
Meron po yung verse.
Kaya po araw-araw kasi nahuhuli.
Ito.
Hindi po, hindi.
Masipag na.
Oh, wala na.
May verse po na.
Okay lang, hepe, na paglilinaw ha, hindi baling masipag manghuli ang pulis at ang enforcer. Basta tama ang huli.
Hindi tayo magkakakitaan nito.
Wala akong pakialam doon. Kuya, salamat.
Okay, sir. Thank you. Ingat.
Thank you po.